Yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito nga ulit si Berto Dila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali itong nakaraang July po, July one, twenty twenty-four, bali po is nag-renew po tayo ng ating T R C po sa immigration po. Yes po. Bali po kasi yung aking T R C dito na dati is <laughs> syempre expire na po. Bali kailangan natin kumuha ng bago. Bali, ang nag-expire po siya noong May po. Yes po. Bali, ang nakalagay doon, May thirty-one, twenty twenty-two hanggang May thirty-one din ng twenty twenty-four. Bali, two years po siya, bali mga idol. Tapos ito ngayon, yung nag-renew po kami, ang lumabas po sa amin, hindi po guest worker mga idol. Bali po ang nakalagay sa akin is resident permit for employment purposes po. Yes po mga idol. Ang nakalagay doon, employment. Kung ito-translate nyo yung nakalagay doon sa card, ito po yung idol. Ayan. Kung makikita nyo, kung ito-translate nyo yan, ito. Ang nakalagay dyan is employment po. Samantalang yung iba is nakalagay guest worker po mga idol na. Alam nyo kung bakit mga idol? Malaki po yung pinagkaiba ng guest worker at ng employment purposes po. Yes po. Bali dalawa po yan. Yung sa amin po na nakalagay na resident permit for employment purposes po, bali mga idol. Bali, yun po yung mga workers na may direct employer po dito sa Hungary. Yung wala po silang agency na kinuha dito sa Hungary. May agency sila sa Pilipinas, pero pagdating sa Hungary, wala po. Direct po, direkta. Samantalang yung ibang idol natin dito sa Hungary na nakalagay two years una, tapos yung nag-renew sila, naging one year na lang. Bali po, sila po yung mga may agency sa Pilipinas, tapos pagdating dito sa bansang Hungary, may agency pa rin po. Halimbawa na lang po yan sila Workforce, pati sila Job Train po. Yes po. Isa po yun sa mga agency po dito sa Hungary na kumukuha ng mga manggagawa dyan sa Pilipinas through agency rin po. Halimbawa na lang dyan sila Grand Placement, pati si, si A B A po. Yes po mga idol. So yun nga, ang kagandahan sa amin na mga nakalagay sa employment yung permit namin, bali continuous po kami hanggat nagkakasundo si workers at si employer po. Yes po. Walang, yung sinasabi nila two plus one uwi, three years. Di po, continuous po hanggat nagkakasundo kayo ni employ, ni employer, tapos yung trabaho mo mainam naman po mga idol, tuloy lang nun, tuloy po. Samantalang si pag guest worker naman po yung hawak nyo na ganito, is either ang may ang datingan dyan mga idol, bali si employer nyo, kung ayos sa inyo, bali bibitawan kayo, tapos hanap na naman kayo panibagong trabaho na naman ulit. Bali ang mangyayari naman doon mga idol, di naman kayo pababayaan ni agency nyo. Hanapan naman kayo ng trabaho. Sa halimbawa na lang dyan sa mga tropa dyan sa Samsung na na tawag ito, na naalis gawa ng sa mga low performance daw gawa, yun ang sabi ng employ, employer nila. Bali ang ginawa naman ng agency nila is hinanapan naman silang trabaho. Bali ang, ang, ang kalakaran doon mga idol, bali si employer mo dito, meron sila karapatan na alisin ka sa trabaho kung sa tingin nila na hindi ka nararapat para sa kanila. Kaya palit ng palit sa agency dito sa Hungary. Tapos ikaw naman na nawala ng trabaho, hahanapan ka naman ng agency mo ng ibang trabaho naman mga idol. Yes po. Pero continuous pa rin kayo. Pero ang pinagkaibahan lang talaga mga idol sa tingin ko, mas maganda talaga pag may direct kayong employer, employer rito, hindi kayo dadaan pa sa agency sa Pili-, sa Hungary. Kasi parang parang komportable kang kumilos mga idol. Gawa ng pag direct ka, yung wala kang agency na may hawak sa'yo, tawag dito, ah, uh, hindi ka mangamba na mawalan ka ng trabaho gawa ng may kontrata kayo mga idol na pinirmahan. Maliban na lang kung yung kontrata nyo is may nilabag ka doon. Yes po, eh. Yung tipong tawag ito, violation ba? Yung sabihin natin na may nangyaring kaguluhan ng ganun-ganon. Kaya napuwersa si employer mo na i-terminate ka, parang ganun datingan. Yes. Samantalang yung mga nasa guest worker naman, kung ayos sa'yo ng employer mo, aalisin ka kagad. Wala na kayong kontra-kontrata. Sila yung masusunod. Ganun po. Ang mangyari, lilipat ka lang din. Lipat ka na, panibagong trabaho na naman. Ganun ang datingan mga idol. Tapos, ang masa, ang ano pa doon, si agency dito si sa Hungary, may kaltas ka pa. Imbis na makukuha mo na maayos yung sahod mo na buo, imbis na iisipin mo na may kaltas na lang sa tax, tapos sa S S S dito, meron pang kaltas sa ano, sa agency nyo na mapupunta. Ganun lang. O, di ba? Kumpara kung nasa direct ka na employer, wala, wala kang iisipin doon. Isipin mo lang tax. Tapos yung S S S nyo dito, yun lang. Bali po yung sinasabi ko na S S S po, eh, meron po yan dito kinakaltas si government po. Yun naman po yung napupunta sa aming healthcare, health card na ito po. Siya mga idol yan, yan. Libre check-up, pero ikaw magbabayad ng medicine. Yes po mga idol. So yun nga, eh, bali nakuha ko is employment card.
Tapos sa ibang tropa naman na may agency dito sa Hungary, ang nakuha nila is guest worker po. One year, one year lang po yun ang, ang mga idol sa kanila. Pagka one year, kailangan obligado si employer nila na i-renew nila. Samantalang sa amin, every two years, kung nagka-renew ka, renew lang ng renew mga idol. Si employer mo na bahala doon, diyan ka lang, magkuyakoy ka lang sa work <laughs> or sa accommodation mo, ganun lang kasimple mga idol. So yun nga, sana may natutunan kayo sa aking video to. At siya nga pala mga idol, kung guest worker ka, hindi ka <laughs> pwede mag-cross country, dito ka lang sa Hungary. Yes po. Kung yung card nyo na ngayon, mga idol dyan, nakalagay guest worker, hindi po <laughs> kayo makakalabas na. Dito lang po kayo, exclusive lang po kayo sa Hungary. Yes po, kahit palipat-lipat kayo ng employer dyan, basta within Hungary lang po mga idol. Under kayo ng agency nyo pa rin, ganun lang din po. Samantalang kami na may ganitong hawak na direct sa employer, mm, alam niyo na mga idol. Pero <laughs> hindi natin gagawin yun. Ha? Hindi namin gagawin yun kasi ayaw namin masira yung mga iba natin mga kasama. Ganun lang kasama. Ganun lang kasimple mga idol. Kung hangga't maaari, mag-resign mga idol, yung may mga hawak na direct tayo, yung mga employment. Mag-resign po kung ayaw nyo nang nanawa na kayo magtrabaho, mag-resign po tayo na maayos. Kausapin nyo mabuti yung H R nyo. Ma'am, may ganito pong magandang opportunity na darating sa akin, ganito, ganito. Mag-resign, ganun lang kasimple. Katulad ng mga ginagawang ibang, ibang tropa. Oh, sige, mag-resign ka. Imbis, hindi ka na namin bibili ng ticket pa-, pabalik sa Pilipinas. O sige, doon ka. Ganun lang. Ganun lang kasimple. Daan lang natin sa proseso mga idol. Ganun lang naman. Hindi nyo kailangan tumalon. Kung ayaw nyo na sa isang ano, na may hawak na mga, pasensya na lang sa mga guest worker mga idol ha. Kasi, iba kalakaran nyo dyan eh. Iba talaga. Pera na lang kung naka-cross, nakatawid kayo ng bansa. Sabihin natin, nakapunta na kayo sa Poland, tapos hawak nyo gan-, yung guest worker nyo. Maghanap, ah, siguro doon nyo lang si employer nyo talaga yung mag-asikaso ng ano nyo. Kung sila ay willing mag-asikaso. Yun. Yun lang po mga payo ko mga idol. So, yun nga. Sana may natutunan kayo sa akin <laughs> mga idol na naman. So, sa uulitin, bali yung mga direct, yung mga direct po, employment na po yung makukuha nila. Samantalang yung may agency sa Pilip-, may agency dito sa Hungary, ulitin ko, guest worker na po mga idol. Yes po, yun po. Sa susunod naman natin, tatalakayin natin. Marami, marami pa pala itong mga version, itong mga permit na to. May for student, may seasonal, na six months lang ang validity. Marami po sila. Next natin tatalakayin yun. Pa-, pati sa mga ano rin, sa mga ibang foreign worker din. Yes po. Sa ulitin mga, don't skip ads, like, subscribe, like, <laughs> like, subscribe, share. Yun lang mga idol. Ingat palagi.